Assalamualaikum everyone! How are you? Alam nyo ba, nalaglag yung aking anak. Tapos ayan, tinatry ko siyang kung makakalakad ba siya, kung okay lang ba siya. Ayun, umiyak siya ng umiyak. So, din <laughs> ayan, naawa talaga ako dyan. Kasi alam mo yung aksidente, hindi maiwasan. Ayan, umiiyak siya dyan kasi hindi niya maitapak yung paa niya. Ayan, tingnan niyo. Kawawa ang baby ko. Umiiyak siya ng umiiyak talaga. So, ang ginawa ko, tinawagan ko yung asawa ko at sinabi ko ay susugod ko sa, sa clinic nga. Ayan, fast forward na tayo. Ayan, nasa clinic na kami kaya naka-face mask ako. Dito kami, naghihintay kami ng doktor. Ayan yung aking mga anak. Mga nananahimik yan. Ayan, tingnan nyo. Mga nakaupo lang. Yung aking babae, nakain ng chocolate yan. Ayan, naawa talaga ako sa aking anak. Buti na lang kamo, nagdadrive ako dito. Eh, paano kung hindi? Ay, talaga naman. Kasi nag-aalala ako, kaya pinacheck ko ng maaga kasi baka kamo magka may bali ba yung paa or ano ba, ganun ba. Kaya nagwo-worry talaga ako, kaya dinala ko agad siya sa clinic. Tapos yung aking mga anak, ayan, tahimik na tahimik lang talaga sila. Kung saan, ayan, lagi silang, sabi ko sa kanila, kukuhain sila ng doktor o kaya i-injectionan sila sa puwet. Kaya nananahimik sila. O, ayan, yung baon kong bag. Tapos, ayan yung aking anak, tingnan nyo, kakatigil lang niyan umiyak, oh. Kasi nga, ang sakit-sakit yata <laughs> ng paa niya. Oh, tingnan nyo, oh. Kawawa naman ang aking anak. Tapos, ayan yung dalaga ko, tingnan nyo, na iba na ng posisyon. Ayan, tinatapik-tapik ko siya kasi baka mamaya umiyak na naman siya. Tapos, ayan, pinainom ko na lang siya ng tubig para naman mawala yung sakit ng <laughs> ano niya. Talagang literal na mawawala, diba? Tapos, ayan yung babae ko, nag-umpisa ng magganyan. Sabi ko, palapit na ang doktor. Ah, ayan. Ganyan, tingnan nyo ang aking. Yung isa si Adi, oh, napaka quiet niya, tahimik siya. Ayan, binila pa, dinala pala namin yung baby niya, no? Lagay ko sa stroller. Ayan, alhamdulillah, wala daw naman, okay lang naman daw sa doktor. Wala naman daw bale. Titingnan natin. Ayan, ayan. At sobrang hangin pa niyan. Ayan, pauwi na kami. Yung aking anak ay nagdadalbo, nag-aano, nag, nag, ano ba yun? <laughs> Nagagalit kasi nga yung lollipop niya, binigay ko sa kapatid niya. Ayan, pauwi na kami. Naulan pa nga dyan. Alam nyo ba?
Ako'y, alam niyo, buti na lang talaga ako'y nagdadrive dito sa Australia. Kasi, alam niyo ba, hindi ko alam kung paano kung aanuhin. Kung paano pag may emergency sa bahay namin, di ba? Kaya napaka-importante talaga dito sa Australia na nagdadrive ka. Kasi nga, hindi mo naman alam, hindi naman natin alam kung ano ba ang aksidente. Aba, kaya ako talaga, pag may nangyayari sa aking mga anak, alam nyo, sinusugod ko talaga sila sa clinic nang mapacheck up ko agad. Kasi iba ang nanay, nagwo-worry talaga, di ba? Talaga nag-aalala. Kasi kung paano mangyari ay talaga naman ay hindi ko mapapatawad ang aking sarili. Talaga naman, talaga. Maraming maraming salamat pala sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At <laughs> inaantok na yan si Adi, oh. Ayun pala. At ako'y, nako, pagod na pagod talaga ako ng araw na yan. Kahapon yan nangyari. Kasi nga, talagang, ano, ura-urada ako nagbiyahe talaga. Kasi nga, ano, yung anak ko talaga, alalang-alala talaga ako sa kanya kasi hindi siya tumitigil ng iyak, alam nyo ba? Kaya ang ano, ayan, nagdesisyon na ako na mag ihatid, idalhin siya sa clinic. Ayun, wala naman daw masamang nangyari, okay lang naman daw sa doktor. Wala daw nabalian. Tapos ayan, natulog na siya sa sasakyan. Yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Maraming maraming salamat. Bye! Yung daughter ko then sleep.